Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, magbibigay ulit ako ng panibagong topic natin, mga sign na nawawalan sa'yo ng interes ang isang babae, mga kasawi. Ang unang sign natin, mga kasawi, is hindi na nagsiselos ang isang babae. Alam nyo ba, mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan, kapag kamahal kayo ng isang babae ay napakaselosa nito. Alam nyo ba kung bakit? Kasi dahil meron pang interes sa'yo ang isang babae o tinatawag na andun yung pagmamahal pa sa'yo. Pero kapag once ng isang babae wala nang interesado sa'yo, kahit na anong gawin mo, kahit sino pang kasamang babae, kahit pa sino ang kasama mong barkada, hindi na ito magsiselos sa'yo kasi wala na siyang love sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa, mga kasawi, is hindi na siya nagsasabi sa'yo ng salitang "I love you." Alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag kamahal namin ang mga kalalakihan, kami ay araw-araw nagsasalita ng "I love you." Halos oras-oras na kami ay kinakausap ninyo. Kami ay nagsasalita niyan at lagi naming sinasabi sa isang lalaki na mahal na mahal kita or "I love you." Kasi alam nyo ba kung bakit? Siyempre, pinaparamdam namin sa inyong mga kalalakihan na talagang mahal namin kayo. Kahit sa word na lang na yan, mga kasawi, ay sinasabi talaga namin yan sa inyo para naman maramdaman nyo na talagang mahal namin kayo, mga kasawi. Pero kapag ka once na hindi nyo na narinig yan, mga kasawi, isa lang ibig sabihin yan, hindi na talaga interesado sa'yo ang isang babae. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlong sign, mga kasawi, is hindi na siya nagagalit pa sa'yo. Ayan, alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag kayo ay mahal nito, mga kasawi, alam nyo ba kahit anong kibot na kilos ninyo, minsan naiinis ito at nagagalit ito sa'yo. Lalo kapag ka once na minsan nagkikwento ka na may kasama kang babae or may kasama kang barkada, alam nyo ba ang babae, eto ay napapatingin lang yan sa inyo, tapos bigla itong magagalit. Siyempre, siya ay para bang nagsiselos kapag once na meron kang ginagawa na may kakasama kang iba. Pero kapag once ang isang babae, hindi na ito kumikibo kahit na anong kwento mo sa kanya, kahit pa anong linyada yan, mga kasawi, wala ka nang maririnig sa kanya at hindi na talaga yan magagalit sa'yo. Ayan yung ating pangatlo na sign. Pang-apat na sign, mga kasawi, ayaw ka na niyang kausap. Alam niyo ba ang mga kababaihan, kapag wala na itong interesado sa mga kalalakihan, alam niyo ba, kahit na magte-text ka sa isang babae, Ignore na lang ito, seen mode na lang yan. Hindi ka niya pakikinggan, hindi ka niya i-chat at hindi ito magre-reply sa inyo. Para bang wala siyang gana na kausap ka. Kahit na nga ang dami mong message sa kanya ay wala siyang tinatanong para sa'yo. Wala siyang pakialam, dead ma lang. So isa lang ang sign na yan, mga kasawi, na talagang walang interest na sa'yo ang isang babae. Ayan yung ating pang-apat na sign. Lima natin na sign, mga kasawi, hindi na siya nag-o-open ng mga bagay-bagay sa'yo. Alam nyo ba, kapag kamahal namin ang isang lalaki or nagkakaroon kami ng interes sa isang lalaki, alam nyo ba lahat ng mga nangyayari sa buhay namin, lahat kinikwento namin sa isang lalaki. Alam nyo ba kung bakit? Siyempre, nag-a-update kami, sinasabi namin lahat para naman ang isang lalaki ay nagkakaroon ng idea kung ano ba ang nangyayari sa amin buong araw. Tapos, ano yung mga bagay na gusto namin, ano yung mga bagay na hindi namin gusto, sinasabi namin yon para maging aware ang isang lalaki. Pero kapag once na yan ang isang babae hindi na ginagawa sa'yo, normal na hindi na siya nag-o-open sa'yo kahit na anong bagay. Ibig sabihin niyan, wala na siyang pakialam sa'yo dahil para malaman mo ang mga details na nangyayari sa kanya buong araw at mga bagay na nangyayari sa kanya, kung ano ang mga ginagawa niya. Yun lang po, mga kasawi, yung ating panlima na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga kalalakihan, kapag ka once na kami ay nagmahal sa inyo at talaga kaming interesado sa inyo, lahat ipaparamdam namin yan sa inyo. Kapag once na hindi nyo yan maramdaman sa amin, lagi niyong tatandaan. So, isa lang yan. Ikaw ay mag-unti-unti ka nang mag-move on. Huwag mo nang bubuhayin sa sarili mo na yung taong minahal mo ay nag-iibang tao na ito, mga kasawi. Dahil yung lima na yan, kapag naramdaman mo na, isa lang ang ibig sabihin niyan. Unti-unti mo nang pakawalan ang isang babae at kausapin mo na ito kung ano magiging plano sa inyong relasyon. Kasi kapag yan ang naramdaman mo, mga kasawi, isa lang yan. Wala nang pagmamahal sa'yo ang isang babae. Lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.